Ngayong araw nga pala, pupunta tayo kila Daniela. Meron nga tayong sorpresa na sigurado ako ikakagulat ng mama ni Daniela. Ano daw? Tinulungan na nga ako ng mga batang to magbuhat. Medyo madami nga yung dala namin pero hindi naman mabigat.
Ala si Kuya Oyet? Ha? Ay, ano pwedeng tumawag? Tawagin niyo nga si Kuya Oyet.
Oy, Ker! Tawagin mo! Ikaw yung nakabike! Sa banda.
Sa bangkag daw.
Pagdating nga namin, wala daw si Kuya Oyet. Kaya naman agad ko nang pinahanap. Baka ito na nga yung last video namin. Kaya gusto ko na kasama silang lahat. Nakita ko nga din pala dito yung mama ni Daniela. Meron siyang niluluto na kakaiba. Kaya naman nilapitan ko na para makita ko kung ano nga ba talaga.
Ba't diyan ka naman nagpapakulo? <laughs> Ay, diyan talaga? Naku po. E di nagiging ano lang yan, magiging wala. <laughs> Pag nasobrahan ng luto.
Dito nga guys, galit na galit na si ate. Paano ba naman? Nagpunta yung mga bata sa bangkag. Wala daw doon si Kuya Oyet. Kaya si ate, galit na galit. Papaluin niya daw si Kuya Oyet kapag nakita niya. Nakabalik na nga si ate dito. Pero si Kuya Oyet, wala pa rin kahit anino. Kaya naman nagpasya na kami na si ate na lang yung i-interviewin ko.
Let's go unboxing!
Dito nga ay nagulat kami sa susunod na pangyayari. Paano ba naman habang ini-interview ko si Daniela, may nagparamdam na kakaiba.
May sakit ka?
Opo.
Anong sakit mo? Hindi kainit. Ba't kainit mo? Mainit ba? Hinawaan ka ni mama mo?
Ha?
Ano, hinawaan ka ni mama mo?
Hindi po.
Halika, mag-unboxing tayo. Ito ka, te. Ibaba mo na yung bat. Doon ka muna. <laughs> May sakit din yan?
Wala.
Wala.
Ayan na siya, oh.
Ayan pala eh. Ay, apo ni Uncle. Yan, sakto guys. Hiwalayan ka na daw ni ate kasi wala ka. Hinanap ka niya. Saan ka nagpunta, boss?
Eh, adda ti kinatugtog na tao, sir, jay.
Kumusta po ang buhay?
Eh, ayos lang, sir.
Ayos lang ba?
Ayos lang, sir.
Sige po, unboxing mo, kuya.
Oo.
Ito, magbo-boxing si kuya. Unboxing. <laughs> Ah, pahugot po. Taran! <laughs> Ito. Ah, may jug na po sila, kuya. Ito, ano kaya to?
Banig.
Banig. <laughs> May banig sila.
Kinalagdat yan, eh, Ilang na araw nga hindi na pumasok eh.
Kaya nga daw po.
Eh, yung meron lumabas sa kanya, yung Oo.
Tigdas? Kapag, oh, tigtigdas na ako. Ayan, meron silang pang-urong ni ate. Marami ka ng pang-urong. Eh, plato! Bigyan ng plato! Yan, kuya, labas mo isa-isa. Arinola! Ay, hindi ba yan arinola? Hindi, labas mo lahat, kuya. Ano po yan?
Thermos.
Thermos! Yung? Ito? Ay, babas na ba ito?
Hindi, dito mo lang, igilid mo lang.
May lutuan na si ate ng tubig. <laughs>
Kaldero.
Kaldero.
Mangkok.
Mangkok.
Parang mystery box.
<laughs> Mystery box. <laughs> Baso.
Ay, takore.
Takore. Ano to, kuya?
Sabon ng
Dishwashing liquid. Juice.
Sabon
<laughs> Calamansi juice. Ops, babasagin niya, kuya.
Babasagin lang.
Sige, labas mo. Uy, ba't may ganito?
Oh, free yan.
Free. Oh, may free ka daw. Tali mo sa buhok mo. Tali. <laughs> Baso. Sige, kuya, labas mo lahat yan. Baso. <laughs> Ito, pang lidlid. Pang lidlid ng, anong tawag dito? Pang lidlid ng lutuan. <laughs> Yun. Hindi natin kinaya ang foam. <laughs> Kaya nagbanig.
Showcase.
Wala na po. Meron pa kayong kutsara. Sandok. Ang nagbigay po pala niyan, si Tin Giang. Tin Giang?
Oo.
Kano-ano niyo po yun?
Eh, pinsan, eh, mismo pinsan ko yan.
Ay, pinsan niyo ba?
Oo. Eh,
Nagbigay po siya ng ano, 2,000. Tapos po si Ate Joanne, bigay po ng 500 pesos.
Oo.
Bali, ang kabuuan po nito, 2,900.
Oo.
Sa amin na po yung 400 para po ano, madagdagan po yung mga kagamitan nyo. Ang gusto mo sabihin, te?
Thank you sa lahat na lang. Sa mga nagbigay ng gamit.
Pwede pong ano, kuya? Ano pa?
Sa mga nagbigay ng gamit.
Ang gusto mong sabihin, kuya, sa mga tumulong?
Eh, agting-thank you kay nang na agiti gamit mi nga pinsan ko nga unay na unay. Na, eh, thank you lang na adi kanyami nga gitoy gamit mi nga mahalaga nga kastoy. Thank you lang kanyamo nga pinsan.
Kay Ate Joanne Jacinto.
Eh, ate, pasalamat na lang adi inted mo nga gamit mi nga kaldero, amin nga kwa. Eh, ag-thank you, ay, ag-thank you lang kanyamon, ate.
Ang gusto mo sabihin?
Ikaw,
Ang gusto mo sabihin dyan sa pantali ng ulo? Ng buhok?
Okay.
Maraming salamat po sa nagbigay po sa may pantali sa aking buhok po.
<laughs> Yung pre yung gusto mo talaga. Te, kausapin ka daw nila, oh. Ang gusto mong sabihin, te, sa lahat ng tumulong, simula una hanggang ngayon.
Salamat sa lahat ng tumulong para makumpleto lahat ng gamit dito sa bahay. At magawa na rin tong bahay namin.
Hindi pa kumpleto, wala pang ref.
<laughs> Ayos na lang din yun, kahit papaano eh, makakaraos din naman.
Yun, mahalaga, no? At least nagmamahalan kayo ni Kuya, no?
Oo.
<laughs> Anong gusto mong sabihin naman kay ano, Daniela, na kundi dahil sa kanya, eh, ano, nakita po yung kalagayan niyo?
Ang masasabi ko na lang sa kanya, mag-aral na lang siya ng mabuti para maabot niya yung mga pangarap niya na hindi ko naman naabot.
Ba't may iyak yan?
<laughs>
<laughs> Ano po bang natapos ni Dinde?
Grade 6 na.
Grade 6? Pwede na yun.
Oo.
<laughs> Ikaw, kuya, ano kung gusto mong sabihin kay Daniela na ano, kundi dahil po sa kanya, eh, natulungan din po kayo?
Eh, pasalamat tak na tayo balasang ko nga dahil kanya na nga kwa, na inkwa na di balay na, eh, balay mi, agting-thank you talaga ti balasang ko nga kanya na, nga panggep lang kanya na nga imparamid na ti ati balay ko.
Naging bago po, no? Matibay po yung yero nyo, pinakamakapal yan eh.
Makapal nga.
Makapal po yan. Ayaw niyo po ba?
Ay, gusto.
<laughs> Sige po. Bali, ganun na lang, kuya.
Oo.
Kayo na pong bahala na ano. Sana po, kunyari, makabalik kami, makita namin sa susunod.
Oo.
Ito na po yung mga gamit nyo. Okay, thank you.
Salamat,
Sige po.
Imagine we fell in love under moonlight skies with you.